Uy, mga future scientist, handa na ba kayo sa isang nakaka-excite na paglalakbay sa mundo ng mga hiwaga ng panahon? Ngayon, ating aalamin ang isang kamangha-manghang likas na pangyayari, ang buhawi. Ang mga buhawi ay isa sa pinakamalakas at pinakanakakabilib na kaganapan sa kalikasan. Ang buhawi ay isang malakas na ipo-ipo na kayang bumaligtad ng mga sasakyan, magbagsak ng mga puno, at magdulot ng malawakang pagkasira sa dinaraanan nito. Pero ano nga ba ang nagpapalakas sa kanila? Paano nga ba nabubuo ang mga buhawing ito? Anong mga kondisyon ang kailangan para magkaroon ng buhawi? Tara, samahan ninyo ako, at ating tuklasin ang sikreto ng mga buhawi. Susuriin natin ang agham sa likod ng mga nakakamanghang bagyong ito. Isipin ninyo ito na parang isang higanteng vacuum cleaner sa langit, sinisipsip ang lahat ng nasa dinaraanan nito. Pero hindi lang yan ang dahilan. Pero paano nga ba ito nabubuo? Ano-ano ang mga hakbang na nagiging sanhi ng pagkabuo ng isang buhawi? Ano-ano ang mga sangkap na kailangan para makabuo ng buhawi? Titingnan natin ang mga pangunahing elemento tulad ng mga thunderstorm, wind patterns, at mga kondisyon sa atmosfera. Alamin natin sa susunod na bahagi. Manatiling nakatutok habang inaalam natin ang mga misteryo ng mga buhawi at tinutuklas kung paano nabubuo ang mga kahanga-hangang pangyayaring ito. Para makabuo ng buhawi, kailangan natin ng mainit at mahalumigmig na hangin malapit sa lupa. Kailangan din natin ng malamig at tuyong hangin sa itaas. Kapag nagtagpo ang dalawang ito, parang kompetisyon sa langit. Ang mainit na hangin, dahil mas magaan, ay mabilis na tumataas. Habang tumataas ito, lumalamig ito at bumubuo ng mga ulap. Ang prosesong ito ay tinatawag na convection. Ito ang simula ng isang thunderstorm na mahalaga para sa pagbuo ng buhawi. Sa loob ng isang thunderstorm, may mga malalakas na pagtaas ng hangin. Ang mga malalakas na daloy ng hangin na ito ang nagbibigay sa mga thunderstorm ng kanilang enerhiya at tindi. Kaya nilang iangat ang moisture pataas sa atmosfera na lumilikha ng matatayog na ulap na maaring umabot ng hanggang twelve milya ang taas. Ito ay tinatawag na updraft. Ang mga updraft ay mahalaga sa pagbuo ng malalakas na panahon. Maari nilang dalhin ang mainit at mahalumigmig na hangin mula sa ibabaw patungo sa mas matataas na altitude, kung saan ito lumalamig at namuo sa mga storm clouds. Kapag ang updraft ay napakalakas at nagsimulang umikot, ito ay bumubuo ng tinatawag na supercell. Ang mga supercell ay kakaiba dahil mayroon silang umiikot na updraft na kilala bilang mesocyclone na maaring humantong sa pagbuo ng mga buhawi. Ito ang pinakamalakas na uri ng thunderstorm at kadalasang pinagmumulan ng mga buhawi. Ang mga supercell ay maaring magdulot ng malalaking yelo, mapaminsalang hangin, at biglaang pagbaha, kaya naman lubhang mapanganib ang mga ito.
Isipin ang isang supercell na parang isang malaking pabrika ng buhawi. Ang umiikot na updraft sa loob ng supercell ay maaring lumikha ng maraming buhawi, bawat isa ay may potensyal na magdulot ng malaking pinsala. Sa loob nito, ang hangin ay mabilis na umiikot at nagiging mas malakas. Ang pag-ikot ay maaring humigpit at tumindi na humahantong sa pagbuo ng isang buhawi. Ngunit hindi pa tapos ang proseso. Kailangang mapanatili ng bagyo ang istruktura at lakas nito upang magpatuloy sa paggawa ng malalang panahon. Kailangan pa natin ng isang sangkap para tuluyang mabuo ang isang buhawi. Ang huling sangkap na iyon ay ang downdraft na makakatulong upang higpitan ang pag-ikot at ibaba ang buhawi sa lupa. Ang huling sangkap sa pagbuo ng isang buhawi ay tinatawag na wind shear. Ang wind shear ay isang mahalagang salik sa pagdevelop ng malalalang panahon, lalo na ang mga buhawi. Ito ay tumutukoy sa pagbabago sa bilis at direksyon ng hangin sa iba't ibang altitude sa atmosfera. Ang phenomenon na ito ay maaring lumikha ng horizontal spinning effect sa mas mababang atmosfera na mahalaga para sa pagbuo ng mga umiikot na bagyo. Ito ang pagbabago sa direksyon at bilis ng hangin sa iba't ibang taas. Kapag may wind shear, maaari nitong paikutin ng pahalang ang hangin. Ang pahalang na pag-ikot na ito ay maaring ikiling patayo ng updraft ng thunderstorm na lumilikha ng umiikot na updraft na kilala bilang mesocyclone. Kapag may wind shear, ang hangin sa loob ng supercell ay mas mabilis na umiikot. Ang pagbilis ng pag-ikot na ito ay maaring humantong sa pagdevelop ng isang malakas at potensyal na mapanganib na bagyo. Ang supercell ay isang uri ng thunderstorm na nailalarawan sa pagkakaroon ng malalim at patuloy na umiikot na updraft. Tulad ng isang ice skater na mas mabilis na umiikot sa pamamagitan ng paghila ng kanyang mga braso paloob, ang hangin sa loob ng supercell ay umiikot din ng mas mabilis habang ito ay lumiliit. Ang pagkakatulad na ito ay nakakatulong upang mailarawan kung paano gumagana ang conservation of angular momentum sa atmosfera. Ganito rin ang nangyayari sa loob ng isang supercell. Ang umiikot na updraft o mesocyclone ay maaring tumindi at maging mas organisado na humahantong sa pagbuo ng isang buhawi. Ang proseso ay komplikado at kinabibilangan ng maraming salik, ngunit ang wind shear ay isang mahalagang sangkap. Dahil sa wind shear, ang hangin ay umiikot ng mas mabilis at bumubuo ng funnel cloud. Ang funnel cloud na ito ang hudyat ng isang buhawi. Habang bumababa ang funnel cloud mula sa bagyo, maaari itong umabot sa lupa. Kapag ang funnel cloud na ito ay umabot sa lupa, iyon ang tinatawag nating buhawi. Ang mga buhawi ay isa sa pinakamalakas at mapaminsalang puwersa ng kalikasan na kayang magdulot ng malaking pinsala sa napakaikling panahon. Ang pag-unawa sa wind shear ay mahalaga para sa paghula at paghahanda para sa mga mapanganib na bagyong ito.
Tumama na ang mga buhawi sa maraming bahagi ng mundo. Ang isang halimbawa ay ang Tri-State Tornado noong nineteen twenty-five, na tumagal ng tatlo at kalahating oras at pumatay ng halos pitong daang katao. Ang isa pa ay ang Oklahoma City Tornado noong nineteen ninety-nine, na nagdulot ng malawakang pinsala sa lungsod. Ipinapaalala sa atin ng mga buhawi ang kapangyarihan ng kalikasan. Mahalagang matuto tayo tungkol sa mga ito upang maprotektahan natin ang ating sarili at ang ating mga mahal sa buhay.